Hi guys, this video is for those who would like to assemble as a mini sound system, guys. Oh, alam nyo ba ibig sabihin nun, guys? Hindi ko rin alam ibig sabihin nun, English yun eh. Yan. Yung video na to guys, tuturo ko sa inyo kung paano magdugtong ng, halimbawa magkakabit kayo na ito guys, oh. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano magdugtong niyan sa na matibay ang pagdugtong guys. Ayan oh. Kita nyo to? Ang tawag pala dito guys, tawag dito, speak on. Speaker on. Yun ang ibig sabihin nito guys. Ito naman, dahil may butas to, female. Yung isa, yung pinansusuksok naman dito, male yun guys. Ayun yun. Di ba? Ayan guys, oh, nakadugtong yan lang yan oh. Mahirap kasi maghinang na itong wire na to, ito to guys, oh, didirekta mo dito. Napakahina, napakahirap nun. Kaya ang ginagawa niyan, ikakabit mo muna dito yung speak on. Tapos dudugtong nyo na lang yung mga wire guys. Ayan oh. Ganito lang yung magdugtong guys. Para matibay yan. O, kahit saan dugtong, halimbawa kung magwa-wiring kayo ng mga electrical, pwede rin to eh. Pag hindi naka, ano guys ha, yung circuit breaker nyo, pag hindi naka switch on yun, pwede nyo gawin to guys. Tuturo ko sa inyo yung matibay na pagdugtong guys. Ayan oh. Gaganyanin nyo lang yan. Ayan guys oh. Kita nyo yan. Ayan oh. Tapos yung kabila rin. Ayan oh. Oo.
Galing ah.
Diba? Paghiwalayin nyo guys. Tapos iganyan nyo yan oh. Yan ang proper na pagdugtong guys oh. Ikis nyo muna pag ganyan sa kabila rin oh. Ito yung tamang pagdugtong para hindi agad matanggal, matibay guys oh. Tsaka nyo ngayon ipalupot ng pagganon. Kita nyo guys? Oh. Ilalo niya, lalo na kung ilalak nyo pa ng paganyan yan. Oh. Oh. Diba? Tibay oh. Oh. Diba guys? Ganyan yung matibay na klase ng pagdugtong ng mga wire. Pwede rin to sa mga electrical wiring guys oh. Oh. Tigas, hindi mo mahila yan. Ito naman yung ordinaryong ginagawa nila guys. Pag nagdugtong sila ng mga wire, ito yung ginagawa nila, ordinary lang, ginaganyan lang oh. Oh.
Palupot lang ng ganyan, madaling matanggal yan guys. Oh, kahit higpitan mo yan. Pag hinila yan, oh. Di ba? Kasi hindi siya nakalock. Ito yung proper guys, oh. Tigas, oh, yan, oh. Hilain nyo yan, hindi mo mahila yan. Di ba? Ayun, ganun yun guys. Ganun magdugtong ng mga electrical wiring o kaya dun sa mga speaker kasi ganun yung ginagawa ko guys eh. To, dinudugtong ko lang yan. Kahit hindi mo lagyan ng ano yan, ng soldering lead, yung panghinang, hindi mo mahuhugot yan guys. Kasi nakaano yan, nakalock yan, ayan oh. Yung ginawa ko, huwag kayong magdugtong ng ganito. Yung pinakita ko, yung ipupulupot lang kaagad. Hindi ganun. Hindi matibay yun guys. Simple lang yung ganun ang gawin nyo, oh. Tigas, oh. Mahuhugot to, hindi mahugot yan, oh. Kaysa sa ganyan, kasi yung karamitan ginagawa nung mga nagmamadali, ginaganyan lang, oh. Palupot lang pa ganun. Wala, walang tibay yan, oh. Madali maano yan, oh. Madaling mahugot, pero yung ginawa ko, oh. Di ba? Hindi nahuhugot. Ganun yun guys. Ayun, tips ko sa inyo. Ipaghiwalay nyo ng ganyan, oh, hatiin nyo ng ganyan, oh. Oh. Yung kabila rin, oh, ganyan, hatiin nyo. Oh. Tapos, i-X nyo ngayon, ganyan nyo. Oh. Oh. Tapos yung kabila, palupot nyo rin pa ganyan, oh. Oh, tsaka nyo ngayon palupot to. Oh, yan, yung dalawa. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, hugot nyo ba yan? Hindi mahugot yan. Kasi nakalock yan, kahit hila-hilain yan, oh. Oh. Ganyan guys ang magpagdugtong ng mga wiring sa electrical nyo o kaya pag gumawa kayo nito, yung mga speaker, kahit hugot-hugutin nyo yan, pag ganun-ganon yan, hindi yan basta-basta natatanggal guys. Lalong-lalo na pag nagdugtong kayo, kung ba kapos yung wire ng ginamit nyo, ganun gawin nyo guys. Matibay, sigurado, 110%. Ayan guys, hanggang dito lang muna <laughs> yung video natin sa araw na to.